Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Nanay at tatay mula Bulacan sinaluduhan dahil sa ginawang pagsisikap para mapagtapos sa pag-aaral ang mga anak. Engineering graduate na may 33 bagsak at 2 dropped subjects, pumasa sa licensure exam sa unang subok. Pasaherong hindi na kailangang yumuko pababa ng jeep, trending. Aso natagpuan patay, isinilid sa sako. Netizens nanawagan ng hustisya online. Inventor ng karaoke machine na si Shigeshi Negishi, pumanaw na sa edad na 100. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and the Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, Life's Greatest Blessing. Ganito ang paglalarawan ng isang anak sa kanyang mga magulang dahil sa lahat ng sakripisyo ng kanyang nanay at tatay na siyang nagbigay sa kanilang magkakapatid ng komportableng buhay. Malaki rin ang naging paghanga ng mga netizen sa kanyang mga magulang dahil kahit hindi sila nakatungtong ng kolehiyo noon, napagtapos nila sa pag-aaral ang kanilang mga anak na ngayon ay mga profesional na. Ang inspiring story hatid ng mga huwarang magulang mula Bulacan, panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Umani ng halos 1 milyong views ang video na ito kung saan makikita ang isang pamilya, ang nanay at tatay at ang kanilang mga anak na nagpapakuha ng family picture. Mga nakasuot ng kanya-kanyang damit o uniforme na naaayon sa kanilang propesyon ang mga anak. Mayroong nakadamit pang engineer, pang-doktor at pangkapitan ng barko. Hindi ito kung anumang pakulo dahil ito ang nagpapakita ng kanya-kanyang propesyon ng mga anak ng mga huwarang magulang mula Bulacan.
Saludo ang maraming netizens sa kanila dahil bagamat hindi nakatungtong sa kolehiyo noong kapanahunan nila, sila naman ay kumayod at nagsikap para mabigyan ng komportableng buhay ang kanilang mga anak. Kaya naman maliban sa doktor, engineer at kapitan ng barko, mayroon ding anak na businesswoman at marine engineering student ang mag-asawa. Sa video na ito na ipinost ng isa sa kanilang mga anak, ibinahaging hindi pinalad ang kanilang mga magulang pagdating sa edukasyon. Pero hindi nila hinayaang mangyari ito sa kanilang mga anak, kaya't nagsumikap sila para mapagtapos sa mga ito sa pag-aaral. Pagkukwento ng anak, second year high school lamang ang tinapos ng kanyang ama at ang kanya naman daw nanay ay high school graduate lamang. Naging mahirap daw kasi ang buhay noon. Pagkukwento pa niya, ang kanilang nanay ay nagtatrabaho bilang tindera sa palengke, habang ang kanilang ama naman ay dating namamasada, elektrisyan, tagabantay sa bukid at dati ring OFW. At lahat anya ng pagsisikap na ito ng kanilang mga magulang ay nagbunga nang sila ay nakatapos ng pag-aaral at naging mga propesyonal na.
Sa ating next viral story, sipagan kung hindi matalino. Itong naging sandigan ng isang engineering graduate mula sa University of Batangas matapos itong ipasa ang 2024 Mechanical Engineering Licensure Exam sa unang subok. Gayunpaman, hindi naging madali ang daang tinahak niya, lalo't makailang ulit din siyang bumagsak hanggang sa punto na ginusto na lang niyang sukuan ang kursong ito. Ang kamangha-manghang redemption story ni Engineer Allen, tutukan sa trending report ni Arnold Herrera.
Magna. Sa konteksto ng unibersidad, marahil isa ito sa mga salitang gusto mong maiugnay sa iyong sarili. Pero hindi sa kaso ni Allen, isang mechanical engineering student mula sa University of Batangas. Sa halip kasi na magna cum laude, magna 9 years ang bansag sa kanya dahil sa tagal ng inabot niya para lang makapagtapos ng kolehiyo. Sa kanyang graduation post, inilahad niya ang kanyang redemption story na nagsimula sa 33 ibinagsak at 2 nilaglag na subjects. Maliban dito, dumating sa punto na gusto na siyang patigilin sa pag-aaral dahil sa problema sa pera at pamilya. At ang pinakamasaklap sa lahat, ang makita ang kanyang mga kabatch na engineers na, samantalang siya ay nag-aaral pa rin. Pero sa kabila ng lahat ng dagok sa kanyang buhay, hindi nagpatinag si Allen at ibinuhos lahat ng kanyang effort. Nag-apply siya bilang scholar para matustusan ang gastos sa review school hanggang sa nakapasok siya sa top 10 ng kanilang pre-board exams. At hindi nagtagal, nakamit din niya ang inaasam-asam na tagumpay nang makapasa ito sa Mechanical Engineering Licensure Exam sa unang subok. Anya, focus lang dapat sa goal at kung napapagod ka na, idalangin mo lang sa Diyos at siya na ang bahala sa'yo.
8 years man in the making. Ang mahalaga, nakarating pa rin sa dulo. Congratulations and say hello to Engineer Allen Madlangbayan. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating kwentong Pampagood Vibes, para bababa ang bata? Aminin na natin na lahat tayo ay may jeepney moments dahil bahagi na yata ng pamumuhay ng karamihan sa mga Pinoy ang mag-commute. Isang halimbawa na dyan ang viral video na ito ng isang babaeng pasaherong hindi na kailangan pang yumuko para lang makababa ng jeep. Dahil malayo sa karaniwang pagsakay ng jeep, kahit tumayo ng tuwid, walang kahasel-hasel itong nakalabas. Ang nakakaaliw na video ni Jelly, panuorin natin sa trending report ni Millie Borja.
Aliw ang hatid ng viral video na ito ng isang babaeng pasahero. Makikita kasi kung paanong mula sa pangkaraniwang pagbaba sa jeep na kinakailangan pang yumuko para makababa, eh wala itong kahirap-hirap na lumakad ng tuwid para makalabas sa sinasakyang jeep. At gaya nga ng sabi sa caption, ganito ang point of view kapag maliit ka, kaya hindi mo na kailangang yumuko. Ang babaeng ito sa video ay kinilala bilang si Jelly Rose Navaja mula Baguio City. At paglilinaw nito, nagawa niya ang smooth na pagbaba dahil hindi rin naman pangkaraniwan ang laki at taas ng bubong ng jeep. Si Jelly ay may taas na 4 feet and 7 inches at sa kanilang lugar sa Benguet, hindi na bago ang uri ng pampasaherong jeep na may mataas na bubong. Ang mga netizen na aliw at namangha naman sa in-upload na video ni Jelly. Ang ilan, sobrang na-curious pa sa height ng dalaga. Ang TikTok video umani na ng higit 600,000 hearts, halos 20,000 shares at 6.9 million views. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, Justice for Killua. Yan ang panawagan ng netizen sa social media matapos ang karumal-dumal na sinapit ng isang golden retriever na si Killua sapul sa CCTV footage na inilabas ng kanyang fur mom na si Vina. Makikita kasi na hinahabol ito ng isang lalaki at walang habas na pinagpapalo. Matapos mawala ng buhay ay isinilid sa sako ang kawawang aso. Ang laban tungo sa hustisya ng pagpanaw ni Killua, tutukan sa trending report ni Liway Abbas.
Hustisya ang panawagan ng netizens at fur parent na si Vina Rachel mula Camarines Sur sa sinapit ng alaga nitong golden retriever na si Killua. Sa Facebook post ni Vina Rachel, natagpuan na lamang nila si Killua na nakasilid sa isang sako at wala ng buhay. Sa isa pang post ng may-ari ay pinakita nito ang CCTV footage kung saan makikitang hinahabol si Killua ng isang lalaki na nagngangalang Anthony Solares kasabay ang pagpalo nito sa aso. Paliwanag naman ni Vina Rachel, hindi nakalabas ang alagang aso dahil bukas ang gate. Ayon sa kanya, hindi nila alam ang nangyari at tila stressed lamang si Killua dahil hindi ito sanay sa labas. Dagdag pa niya ay humingi ng tawad si Solares sa kanyang nagawa, pero hindi rin ito palalampasin ni Vina Rachel at ayon sa kanya, walang sorry ang kayang pumalit sa buhay ni Killua. Kahapon din ay binahagi ni Vina Rachel na may nakausap na siya mula sa Philippine Animal Welfare Society para i-report ang sinapit ni Killua. At ayon naman sa report ni RH18 Ruel Saldico sa Damdaming Bayan, tuloy ang pagsampa ng kaso laban kay Solares para makamit ang hustisya sa pagkamatay ni Killua dahil napamahal na rin ito sa kanilang pamilya. Isinusulong ito ni Vina Rachel para matigil na rin ang pag-abuso at pagkatay sa mga aso sa kanilang lugar. Para sa DZRH TV, ito si Liway Abbas, Sama-sama tayo, Pilipino.
At para sa huling TNVS story, Farewell to a Legend. Pumanaw na ang henyo sa likod ng sing-along device na karaoke. Siya ang Japanese inventor na si Shigeshi Negishi na binawian ng buhay sa edad na 100. Ang kanyang kwento tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Sa edad na 100, pumanaw ang Japanese inventor na si Shigechi Negishi. Siya ang nasa likod ng karaoke machine na masasabi nating isa sa mga paboritong source of entertainment ng maraming Pilipino. May okasyon man o wala, kaya mang bumirit o hindi. Nakumpirma ang pagpanaw ng inventor kay Matt Alt, ang author ng Pure Invention, How Japan Made the Modern World, na minsang na-interview si Negishi para sa naturang libro. Ang pamilya raw mismo ng yumaong inventor ang nakiusap kay Alt na ianunsyo ang malungkot na balita. Napag-alaman sa anak ni Negishi na si Atsumi Takano na binawian ng buhay ang karaoke inventor noon pang 26 ng Enero. Ipinagmamalaki niya ng kanilang ama na ang imbensyon nito ay naging daan para magtipon at magsaya ang mga tao sa pamamagitan ng pagkanta. Sa kasamaang palad, hindi na ipapatent ni Negishi ang naturang imbensyon kung kaya't kalaunan maraming electronic manufacturers ang naglabas ng kani-kanilang version ng karaoke. Pero sa kabila nito, isa na raw reward para kay Negishi na 100 taon niyang nakapiling ang mga mahal sa buhay. Siya ay isinilang noong 1923. Itinatag nito ang isang kumpanyang nag-assemble ng car stereos para sa mga automobile manufacturers sa Northern Tokyo. Hilig din nito ang pakikinig sa mga sing-along radio show broadcast. Taong 1967 noong inilabas sa merkado ang imbensyong Sparko Box ni Negishi na isang sing-along device. Gumagamit ito ng 8-track cassette tapes ng commercially available instrumental recorders habang ang lyrics naman ay mababasa sa isang paper booklet.
Sa kasalukuyan, mayroon na lamang nag-iisang Sparko Box ayon kay Matt Alt. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng pagpapahalaga ng mga anak sa kanyang magulang. At syempre alam naman po natin na ang mga magulang po natin, grabe ang sakripisyo, grabe ang pagmamahal. Maibigay lang po ang buhay na magiging komportable tayo at magiging maayos. Siyempre, hindi po natin araw-araw nakikita yan, pero alam naman po natin na ang sakripisyo po ng mga magulang, wala pong limits yan. Kaya naman, ang pagpapahalaga ng mga anak na ito sa kanilang magulang, sana po ay sumalamin din sa inyo pong nararamdaman para sa inyong mga parents. Dahil alam naman po natin na kaya po nilang isakripisyo ang kanilang kaligayahan, ang kanilang ambisyon, ang kanilang mga pangarap, basta mabigyan lang po ng magandang kinabukasan ang kanilang mga anak. At syempre, mukhang universal naman po ito sa lahat ng mga magulang. Pwede po sa kanila na kahit hindi po sila makapagtapos ng pag-aaral, okay lang po sa kanila. May mga ibang magulang po dyan na kaya po na kahit hindi po sila komportable at hindi po nila makuha ang mga gusto nilang mga kagamitan o mga material na bagay, basta po maibigay lang po sa kanilang mga anak ang kanilang mga hiling o di naman kaya ay makatulong po sa kanilang mga anak. Kaya naman po araw-araw, bigyan po natin sila ng pagpupugay, whether it be a big gesture o kahit naman small gestures lang, basta maparamdam po natin sa kanila na mahalaga po sila sa atin. At syempre, hindi lang naman po Mother's Day o Father's Day dapat natin sineselebrate ang ating mga magulang, kundi everyday po dapat, habang sila po ay kasama pa rin po natin dito sa mundo. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video, kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Sama-sama tayo, Pilipino.